So ayan guys, may challenge tayo sa ating mga kaibigan, mga kagrupo natin. Ito, maglalagay kami ng tubig sa plastic. Tapos ngayon, babalutin namin. Oh, tara. Hindi na ito maano. Napipress na to eh.
Ha?
Press na press.
Basta maano eh. <laughs> Mabasag. Mabasag pa rin sa katagalan.
Ayan na. Kasi wala kaming bola, kaya kami nagawa ng ganyan. Alright. So ito kanina, yan yung mga talo na natin.
2 points talo.
So 2 points na. So ibig sabihin 2 points na kami.
Paano yung
Kasi ulit. Okay. Di, points natin. Yan, o yan. O, dyan. So let's go. Dahil wala kaming bola, ang ginagawa namin ay itong, yan. Ang ginagawa namin bola ay itong tubig, binalot namin sa ano, binalot namin sa O tara, let's go! Hey! Ah! Pwede na naman konti! Kailangan ano, dito, abang, abang kayo dyan, abang. Muntik nang na, ano, muntik na nahulog. Muntik na nahulog. Balon! Tubig.
Pagka sigurado.
Ngayon napakahirap. So, ayan.
Akin na. Oh, solo!
So, yan, nabasag yung ano namin. Nabasag kasi gawa na hindi naman nasalo ng ating kaibigan.